Hi guys! Welcome to BURNZtv. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please do not forget to subscribe, like, and share. Ayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa Virtual Pag-ibig app na nilabas po kamakailan ng ating Pag-ibig. Kaya dahil po dito, mas lalo po nating mapapabilis ang ating mga transaksyon at malalaman po lahat ng mga records po natin patungkol po sa Pag-ibig. Malalaman na rin po natin kung kayo po ay baguhan lang sa sa Pag-ibig, ang inyong mga Pag-ibig numbers po gamit po yung tracking number na binigay sa inyo. And then syempre kasama na rin po yung inyong last name and surname kung tayo po ay baguhan lang. Ngayon, um, kung gusto nyo pong mag-file ng loan, makikita rin po natin ang ating loan status gamit po ang Virtual Pag-ibig app. Ayan guys, so madali na po natin i-check. Hindi na po tayo gagamit ng desktop or hindi na po tayo gagamit ng mga malalaking computers. Cellphone na lang, ma-check na po natin kaagad gamit po ang kanilang Virtual Pag-ibig app. Ngayon, pwede na rin po tayong magbayad gamit ang Pag-ibig Virtual App. Ayan. So with this, uh, napadali na po ang ating mga problema, lalo na po sa ating uh, loan, of course. Mache-check na po natin, and even our personal records, malalaman na po natin kung ilan na po yung mga contributions natin na nahulog sa Pag-ibig. At syempre, ang pinaka-importante, malalaman na po natin na pwede na po tayong mag-loan sa kanilang salary loan, or pwede rin po natin malaman kung pwede na po tayong mag-loan sa kanilang calamity loan. Ayan. And uh, syempre po, madali na rin pong magbayad dahil isang click lang po natin, nandyan na po lahat ang kailangan po natin. Kaya ang kailangan na lang po natin ay syempre ang pangbayad po natin kung tayo po ay magbabayad online. Ayan, so guys, please, kung may mga problema po kayo, please um, comment down below and then pag-uusapan po natin yan. Uh, please, um, download na po natin ang ating Virtual Pag-ibig app na siya makakatulong po sa atin na bilang, uh, bilang Pag-ibig members. Ayan. Uh, pwede po natin siyang i-download sa Google App. Ayan, sa Google App Play or sa App, Apple Play. Ayan, Apple Store, I mean. Okay, kung nakatulong po ako, please subscribe po. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!